Hello mga sir! Ngayong araw na to pag-uusapan natin is about drones, tapos kung paano siya ina-apply sa motovlogging. Paano ko ginagawa yung ganitong shot? Ganito. Tapos ganito. So para makapagsimula na tayo, let's roll the intro. Yon! So ngayon pag-usapan muna natin yung mga brands ng drone na ginagamit ko. So habang naghahalongkat pala ako at habang ginagawa ko tong vlog na to, eh naisip ko na meron pa pala akong isang drone. Itong kulay puti na nasa likod. Pero pag-usapan natin yan sa dulo na lang ng video. Regarding the drone that I use, I'm using this brand mga sir. Kita nyo ba yan? DJI. So ito is DJI Spark. Medyo old technology na to eh. Mga 2 years ago. So may mga mas bago ng drone na available. Merong DJI Mavic Air, Mavic Pro, and so on. So check out nyo na lang sila. Pero pag-usapan natin sa brand, ever since naka-DJI ako, kahit yung lumang drone natin, eh DJI din yan mga sir. Regarding sa price mga sir, yung ganitong drone, nagkakahalaga to nung 1.5 years ago ko na to binili or 2 years ago. This cost 25,000 pesos. Pero ngayon, makakabili kayo ng ganito, second hand suswertehin kayo mga 12,000. Tapos yung mga price talaga usually is 16,000. Pero yun, nasa 12,000 to 16,000 pesos na lang to. Wala nang brand new nito since obsolete technology na siya. Pero hanggang ngayon, yung mga shots na kinukuha ko sa mga vlogs ko ay galing pa rin dito sa drone na to mga sir. So meron tayong tatlong pag-uusapan today. Yung mga parts ng drone natin. Siyempre yung drone, yung remote, saka yung cellphone app. Pero focus muna tayo dito sa drone ha. Yung drone natin, ayan siya. Hindi ko alam kung ano yung front. Ito pala yung front. Kasi nandyan yung camera. Ayan yung taas niya. Okay. Yung mga arms nito eh hindi foldable. Meron tayong mga drone na natutupi na to para mas maliit siya, mas compact. Ito yung ilalim niya. Tapos ito yung kanyang baterya. So yung apat na LED na yan, it indicates na 100% pa yung charge ng ating battery. Turn on natin siya para makita nyo. Makikita nyo yung brand name dito. Ayan o. Spark. DJI Spark. So sana nababasa natin yan. So let's turn this one on. Dalawang pindot, no? 1, 2, tapos hold. Huwag mo siyang bibitawan. 1, 2, hintayin mo siya.
Yan. Tutunog to eh. Yun. So that means that this one is turned on. So di-discuss natin yung tinatawag na mga lights. Ano ba itong mga umiilaw-ilaw na to? Itong color red na nandito sa harapan natin, it indicates na nandito yung ulo niya. Ibig sabihin, dito ito yung forward niya. Okay? Kung nasan yung red na yan, ibig sabihin nandun yung ulo or yung head ng drone. So pag ganyan ang lipad niya. Itong ilaw naman sa likod na to, itong yellow na nagbi-blink na to, ini-indicate niya yung status ng mga sensor. So ibig sabihin kapag may error o kapag mayroong GPS or walang GPS, malalaman nyo yan dito. Pero I would not dive into technical details. Yung pag-uusapan lang natin is yung ano lang, yung GPS mode, yung pinaka basic na mode, saka yung pinaka safe na mode, which is yung GPS mode. Itong part naman na to, this is our camera, as you can see here. So yung camera na yan, naka-gimbal na yan. Ang ibig sabihin, so kahit na ganyan-ganyan ko siya, mapapansin nyo yung camera, nakaharap pa rin siya sa inyo. Okay, kahit na iangat ko siya pa ganyan, nakaganyan, sumasabay siya kasi meron na siyang gimbal. That's what makes yung mga branded na drones maganda dahil stabilize na yung mga shots nila, tapos may mga features sila na mga solid talaga, na very very good pag sa motovlogging. So ganito yung tsura niya pag naka fully open. So tupiin muna natin. Mas maporma kasi tignan kapag naka-open. So pag di mo siya ginagamit, meron siyang sariling lagayan. Ganito lang siya. So pag i-open mo siya, andito yung antenna sa taas. So pwede siyang nakadiretsong ganyan. Pwede ring nakaganito. Or pwede ring nakataas ng ganyan. Next is this cellphone holder. So yan yung cellphone holder. Meron siyang parang gap dito. So ito yung cellphone ko. All you have to do is to place it in between. Ayan. So nandyan na yung cellphone. Itong remote pala natin is meron din siyang internal battery na china-charge. So if ever na gusto mo siyang i-charge, ayun, merong maliit na something dito. Let's turn it on. 1, 2, katulad lang ng baterya kanina. So as you can see here, tatlo lang siya. Dapat kasi apat yan pag full charge. So ibig sabihin nito, 75% lang yung charge nitong remote natin. Makikita nyo rin dito, meron siyang red na umiilaw kasi hinahanap niya yung drone natin. Pag naging color green yan, ibig sabihin, hanap niya yung drone natin. Pero, ayan, nag-iingay siya kasi hindi niya makita yung drone natin. Anyway, let's proceed with the buttons. So dito muna tayo. Ito, pag pinindot mo yan, pag meron kang drone na lumilipad, pag pinindot mo yan, automatic na pwedeng bumalik yung drone mo papunta dun sa location mo.
Okay? Kung saan mo siya pinalipad, doon siya babalik, basically. This one is the controls for flight maneuvers. Lipad, baba, lipad, baba. Tapos, ito naman kaliwa, kanan. Ito is pause. Ibig sabihin, kapag nagpapalipad ka ng drone, meron kang tatamaang puno, pindutin mo agad yan para mag-stop siya dun sa ginagawa niya. Sport mode, ibig sabihin, pag gusto nyong makipag-embangan ng saranggola, <laughs> ibig sabihin kung gusto nyong magpatakbo ng mabilis or gusto nyong mag-maneuver ng mabilisang lipad, sport mode. Ito is a function button. Programmable to, pwede mo siyang palit-palitan ng function. In my case, pag pinindot ko to, yung camera ng drone ko, umaakyat, bumababa, umaakyat. Instant, instant. Tapos, ito yung power button and yung mga nasa taas naman. So, ito yung record button sa video to. Pag pinindot mo yan, magre-record ng video yung drone mo. Ito naman para sa camera control. Taas, baba. Pero ito, mas mabagal to kaysa dito. Ito kasi instant eh. Whoop! Whoop! Ito, parang nangyayari dyan. Zzz, zzz, depende sa setting mo. Tapos ito, pag gusto mong kumuha ng picture, litrato. Tapos meron pang isa rito. Ito, functional din to or programmable din to. If ever na gusto mo siyang bagu-baguhin or maglagay ng panibagong function, pwede to. So that is the basics of our remote, mga sir. Kung may tanong kayo sa remote, comment down below. So yun mga sir, nandito tayo sa labas. Tetestingin na natin yung cellphone app, yung DJI na app dito sa cellphone ko. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ina-activate. So una, kailangan mong i-on muna yung drone. So on natin siya. Yan. Hintay lang natin yung tunog. Okay, good job. Next is itong ating DJI na remote. 1, 2. So as I've said, merong kulay pulang LED yan dito. Hintayin lang natin siya maging green. Tagal ah. Yun, naging color green na siya mga sir. Next naman yung dito sa cellphone mga sir, eh, hahanapin nyo muna yung wifi ng drone nyo. Usually ito katulad sa akin, may nakasulat DJI Spark. So yan yung ating magiging wifi connection para sa drone natin. So once it's connected na, nakasulat dito, connected, no internet. That's the time we turn on and we open the app na DJI Go. Itong color blue na to. Pindutin natin yan. Tapos yan. So makikita nyo dito, meron na tayong live feed ng ating camera. So kung ano yung pinapakita ko dito sa harap ni drone natin, Ayan, fini-feedback niya yan dito. Ang purpose niyan, pag nagpalipad kayo ng drone, eh makikita nyo kung ano yung nakikita ng drone mismo. So para rin kayong lumilipad mga sir. So yun yung advantage kapag meron kayong drone, para gusto nyong ipakita dun sa mga viewers or sa mga barkada nyo kung ano yung pinuntahan yung lugar, kung gaano kaganda yung dagat and so on. Yung anggulo ng video mo o ng picture mo, dito mo yan makukuha. Gusto kong i-discuss sa inyo yung nandito, yung nakasulat ATI. So nakasulat dyan ATI. Kita nyo dito. ATI. Somewhere there. So dapat ang nakasulat dyan GPS. Yun kasi yung pinaka-safe na mode ng pagpapalipad ng drone. Yun kasi yung hindi siya lumiliko. Talagang very stable siya mag-hover. Pag sinabing hover, yung talagang nakastay put lang siya sa isang pwesto. So after a few minutes mga sir, naging GPS na siya. So I hope you can see that GPS. Once na makita nyo yung GPS na yan, that's the time na pwede na kayo magpalipad ng drone. Tapos yung gusto kong i-discuss na mga features sa inyo for motovlogging is yung nandito. Itong quick shot. Tapos itong tinatawag natin na active track. Testing lang natin yung take off ah. Ito. Pag pinindot ko yan, dapat lilipad yung drone natin. Testing. Are you sure you want to take off? So sabi dito, ensure it is safe to take off. The aircraft will rise to 1.2 meters and hover. Ito yung sinasabi ko sa inyo. So slide natin to take off. Slide. Nakikita nyo yung drone natin ayan, naka-hover lang siya. Yan yung sinasabi ko sa inyo yung hover. Ito yung maganda sa mga branded na drones. Very, very stable sila. So yun talaga yung advantage ng mga branded na drones mga sir. Labas na natin sa NMAX mga sir. Okay mga sir, so testingin na natin yung sinasabi ko sa inyo mga features. Meron pala akong dalawang battery. So ganito lang siya. Oh. Meron siyang mga clip dito. Tapos slide mo lang siya pa ganyan. Yan. Indicates full charge battery. Apat na ilaw mga sir. Yan, we're all set mga sir. Meron tayong GPS na dito. Ganito lang oh. Dito, saka ganito. Sabay. Okay. Then, angat. Dahan-dahan. Okay. So, ang maganda rito sa mga branded na drones mga sir, lalo na sa mga, yung mga medyo may presyo, is yung stability niya. So, kahit na, ito, nagre-record ako ng video dito sa drone mga sir, makikita nyo rito na kahit na kumaliwa or kumanan ako, okay, stable yung footage ng video kasi nga meron tayong tinatawag na gimbal dito. Tapos meron din siya mga sensor sa harapan. So ang mangyayari dito, pag meron siyang nakikita ang obstacle katulad niyan, kahit anong hit ko ng forward, di siya forward. Pero pag lumayo ako, makikita nyo, Yan, nagpo-forward na ulit siya. Pero, op, nakita nyo pumreno siya. So yun yung isa sa mga features ng mga magagandang drone. At the same time, meron din siyang sensor sa ilalim, yung color black na yan, no? So ang nangyari sa kanya is, inaangat niya yung sarili niya. Kasi nadedetect niya na merong something sa baba. Ayan, no? Inaangat niya yung sarili niya. So yan yung mga features ng mga branded na drones, lalo na tong DJI Spark. Kaya ko ito nagustuhan. Unang-una, maliit siya. Hindi siya ganun kalakihan. Diba? So, kita niyo yung stability niya, oh. Kahit itulak ko yan. Kahit itulak ko pa yan forward. So, yun yung masasabi ko lang sa mga drones na available nowadays, mga sir. Punta na tayo sa mga features ni Spark, yung mga quick shots na ginagamit ko sa motovlogging natin. Yan! Ngayon, papakita ko naman sa inyo yung tinatawag na active tracking, mga sir, no? Kita nyo dito na kita ako sa camera. Ayan, oh, hello! So, ang gagawin natin is to click on this one. Tapos, active track. Tapos, piliin mo lang yung gusto mong i-track niya, like that. Then, click go. So, ang mangyayari dyan, mga sir, yan, oh, kahit na nagmomotor ako, hahabulin tayo ng drone. Kita nyo kung paano lang ako tinatrack ng drone. So, para pag kayo'y nasa isang lugar na maganda, maganda yung view, pwede nyo gamitin yung active track para ipakita yung motor nyo, pakita yung view sa kalsada. Yan yung advantage kapag meron kayo nitong drone. Nice, di ba? So punta naman tayo dun sa isang quick shot feature natin, mga sir. So para din sa mga nagmo-motovlog. So pipindutin mo lang yung quick shot. Okay? Tapos capture mo lang yung gusto mong subject. Katulad niyan, ako yung gusto kong subject. Pwedeng drone, pwedeng circle, helix, or rocket. So circle, ibig sabihin gagawa siya ng ganong filming. Pwede ring helix or rocket. So subukan lang natin tong drone kasi itong circle saka helix baka tumama ako dito sa mga kapitbahay ko. So drone lang tayo. Click natin yung go. So yung drone natin, ayun, nandun sa taas. So sana nakikita nyo pa. Ayun.
So ayun lang mga sir, sa mga nagmo-motovlog dyan, sana naka-help tong vlog ko na to regarding sa drones para makapag-decide kayo kung kukuha ba kayo ng drone. Pero I advise kuha kayo para ma-document yung mga lugar na napupuntahan nyo. Till next vlog, maraming maraming salamat sa inyo. Yes sir. Bye! Saan na kaya yun? Oh! Oh! Putsak! Andyan pa pala kayo? Ah, dahil dito sa drone na to, no? Okay. Etong drone na to, ito yung unang-una kong drone. Ito ay Phantom 3 Standard na binili ko way back 2016 or 2017 pa ata. Ito medyo may problem na to dahil yung camera nito, mapapansin nyo, wala na siya. Ang ginagawa ko dito dati, nilalagyan ko siya ng GoPro sa ilalim para magamit ko siya. Pero, flight time, stabilization, lahat gumagana to. Kasama pati mga baterya, pati remote control, wala kayong magiging problema dito. Kung gusto nyo lang matuto mag-drone at gusto nyo makapag-document gamit yung camera nyo, ilalagay nyo lang dito sa drone na to. So, paano mananalo? Paano nyo makukuha tong drone na to, mga sir? Una, piliin mo yung vlog kung bakit ka nag-subscribe sa akin dito. Yung talagang vlog na napanood mo, tapos dun mo napindot yung subscribe. Okay? Pangalawa, share mo yon, yung video na yon sa Facebook timeline mo. Tapos, mag-caption ka lang mga sir ng ang sarap matutong magmotor. Sumunod, lagyan mo lang ng hashtag drone giveaway, hashtag Ser Mel. At panghuling-huli, screenshot mo lang yung timeline mo tapos send mo sa Ser Mel Facebook page. Pag nagawa mo na lahat ng requirements na yon, all you have to do is wait. Hintayin lang natin na umabot tayo ng 50,000 subscriber para iparaffle natin tong drone na to mga sir. Yun lang. Salamat sa paghihintay mga sir. Salamat din sa pagsuporta kay Ser Mel. Till next vlog. Yes sir. Ah!